Ilang tulog na lang, Pasko na! At ang isa sa mga espesyal na simbolo ng Pasko na makikita natin sa maraming mga tahanan ay yung Belen. O, kayo ba, may Belen kayo sa bahay? Isang tradisyonal na dekorasyon para sa Kapaskuhan ang Belen. Nakadisplay ito sa mga bahay, simbahan, opisina, kahit nga sa mall. Special ito sa mga Pilipino dahil ang Belen ay ekspresyon ng ating pananampalataya, ng, ng ating kultura, at pati na yung creativity nating mga Pinoy. Para siyang diorama na pinapakita yung eksena ng kapanganakan ng Mesiyas, yung tagapagligtas na si Jesus. Ang eksena nito ay sa isang silungan ng mga hayop sa bayan ng Bethlehem. Dito nanggaling yung pangalang Belen. Merong figure ni Mary, yung nanay ni Jesus. Nandun din si Joseph, yung asawa ni Mary. May mga hayop sa paligid. Meron ding mga shepherd o pastol. At karaniwan din may tatlong wise men na may dalang mga regalo. May mga anghel na umaawit. At sa ibabaw ay may star na may trail ng ilaw na nakaturo sa eksena. At sa sentro na ito ay ang sanggol sa sabsaban, ang bagong panganak na si Jesus. Isang napakaganda at payapang eksena. Portrayal ito ng nakasulat sa Gospel according to Luke. And in the same region, there were shepherds out in the field, keeping watch over their flock by night. And an angel of the Lord appeared to them, and the glory of the Lord shone around them, and they were filled with great fear. And the angel said to them, Fear not, for behold, I bring you good news of great joy that will be for all the people. For unto you is born this day in the city of David a Savior, who is Christ the Lord. And this will be a sign for you. You will find a baby wrapped in swaddling clothes and lying in a manger. Ang Belen ay hindi lang dekorasyon para sa ating mga Pilipino. Simbolo ito ng ating identity at heritage ng Kristyanismo na dala ng mga Kastila sa mahaba nating kasaysayan. Simbolo ito ng ating pananampalataya. Nagpapaalala ito sa atin ng pag-ibig ng Diyos, kung paano niya ipinagkaloob ang kanyang bugtong na anak na nagkatawang tao at isinilang bilang isang maliit na sanggol. Nagpapaalala ito sa atin kung paano sa pamamagitan ni Jesus nagkaroon ng daan para sa ating kaligtasan. Kaya inspirasyon ito para sa atin na minahal ng Diyos na ipadama din sa ating kapwa ang kanyang pag-ibig, lalo na ngayong Kapaskuhan. Pray tayo.
Lord, nawa sa bawat pagkakataon na makita namin ang Belen ay maging sariwa sa amin ang malalim na pag-ibig mo para sa amin. Salamat dahil ibinigay mo ang iyong anak na si Jesus upang magkaroon ng daan para kami ay maligtas. Salamat dahil kay Jesus, nagkaroon kami ng pagkakataon na maging bahagi ng iyong kaharian. Ibinabalik namin sa iyo ang pinakamataas na papuri at pagsamba. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung kayo po ay nakiisa sa panalangin, mag-iwan po kayo ng comment at kami po ay makipag-ugnayan sa inyo. Maraming salamat po.